Hey, what's up mga kaibigan for this video? Welcome to my vlog. So, ang aking content today mga kaibigan, uh, magluluto po ako ng uh, pinakbet. So, ito po yung lutuin ko mga kaibigan. Ito po, meron tayong sitaw, okra, ampalaya, talong, sigarilyas, kamatis, kalabasa. Meron din tayong uh, sibuyas at bawang, luya, at siling green. Ito po yung paminta, magic sarap, at bagoong, uh, mantika, asin. So, ito po yung karne na isahog ko mga kaibigan sa luto ko. Ayan po. Alright mga kaibigan, so ito po ang aking content today. Ano yung mga gulay mga kaibigan ha? So hugasan ko mga kaibigan. I-slice ko na mga kaibigan. So ito na rin po yung karne ng baboy. So ang gagawin ko dyan mga kaibigan, ah, lalagyan ko na ng asin. Asin. Ayan. Tapos paminta. Ito yung paminta. So next kong gawin mga kaibigan, ah, dito ako magluto sa kawali. Ayan. Ayan mga kaibigan. So ito po yung mantika. Kawali natin mga kaibigan. So la, maglalagay na ako ng mantika. Ayan, mantika mga kaibigan. Okay. Tapos ito na rin yung ano mga kaibigan, uh, luya, bawang, sibuyas. So ang gagawin ko na dyan mga kaibigan, uh, ilagay ko na to. Pagsabay-sabayin ko na mga kaibigan. Ayan.
Tapos ito yung karne ng baboy mga kaibigan. Meron na yung asin mga kaibigan at uh, paminta. So lalagay ko na mga kaibigan. Tapos na mga kaibigan, ah, tatakpan ko. Ito yung pangtakip ko mga kaibigan. Ayan. Takpan ko muna mga kaibigan. Ayan na po oh. Ayan. So lalagyan ko ng betchin. Ayan. Okay. So ito yung gulay mga kaibigan. Ayan. So lalagay ko na yung gulay mga kaibigan. Ito yung gulay na ano. Ayan po. Ayan po. Ayan. Ang dami mga kaibigan. So lalagyan ko ng magic sarap. Ito po. Alright.
Tapos tatakpan ulit mga kaibigan. Ito yun po. Ayan. Ayan. Ang gagawin ko dyan mga kaibigan, uh, maglalagay ako ng bagoong. Ayan po. So maglalagay na ako mga kaibigan. Ayan. Alright. Ayan. Tapos mga kaibigan, uh, maglalagay lang ko ng isang basong tubig. Ayan. Ito na po. Para maluto agad mga kaibigan. Alright. Patapos, takpan din ulit. Kaya, takpan ulit mga kaibigan. Ayan. So, may kanin na rin ako na luto kaibigan. No? Alright mga kaibigan, so titignan ko yung aking linuto. So, ito po yung mga kaibigan. Ah. So, tikman ko mga kaibigan. Ah, sarap. So, maglalagay ako ng kunting bitsin. Ayan. Alright.
Ayan mga kaibigan. So, tatakpan ko ulit mga kaibigan. Ayan, malapit na maluto. Ayan. Ang aking linuto mga kaibigan. Ayan. Ayan po. Ayan ang pinakbet. Ha? Ito na ito mga kaibigan. Okay, sarap. Ang luto na mga kaibigan. Ulit. Tapos, patayin ko na. Okay? So, dahil nakaluto na ako mga kaibigan ay ito na rin kanin ko mga kaibigan. So, ito yung pinakbet. Yung kain ko. Kain tayo mga kaibigan. Ayan na mga kaibigan yung linuto ko. Pinakbet. So, kain tayo mga kaibigan. Ayan. Pinakbet mga kaibigan. Kain, kain. Kamatis with sitaw. Kalabasa. Okra.
Anghang sili. Init pa mga kaibigan. Ah, pinawisan ako mga kaibigan. Maanghang yung sili. Pinawisan ako mga kaibigan. Palaya. Sitaw. Sigarilyas. Okra.
Siyempre, ito ang kailangan lagi. Excuse me. <coughs> Asim. <coughs> Asim. Ah, sarap mga kaibigan. Del Monte Juice. Tapos kumain. Alright mga kaibigan. So, tapos na ako kumain mga kaibigan. So, hanggang dito lang ang aking content mga kaibigan. So, maraming salamat sa inyong suporta. And God bless to all. Bye po.